Gaya ng prinopesiya na darating ang mga tao upang hanapin ang daan ng buhay, maraming miyembro mula sa ibang mga bansa ang bumibisita sa Korea. Kahit na maaaring maging di komportable ang paglipad dahil sa masikip na espasyo at kawalan ng kakayahang bumaba sa kalagitnaan ng paglipad, naglalakbay sila mula sa isang dulo ng lupa patungo sa isa pa para muling makasama ang kanilang makalangit na pamilya. Nagnanais na bumalik sa ating tahanan, ang langit. Dahil nabubuhay tayo sa isang makasalanang mundo, mahirap ang lahat, gaya ito ng pagkakulong sa bilangguan. Dahil ito ay lugar kung saan nagsisisi at nagpapagaling ang mga makasalanang nahulog mula sa langit, hindi ito magiging komportable. Sa lupang ito, nagdurusa ang mga tao mula sa init pag mainit at mula sa lamig pag malamig. At nakakaranas sila ng labis na kalungkutan, pasakit at pait. Ito ay dahil hindi ito ang ating bansang pinagmulan. Mga manlalakbay lang tayo sa mundong ito. Ang aking sinaunang bayang pinagmulan ay isang lambak na punong-puno ng mga bulaklak. Mga bulaklak ng melocoton, mga bulaklak ng apricot at mga maliit na azalea. Isang palasyo na pinalalamutian ng makukulay na bulaklak. Ang mga awit tungkol sa ating bayang pinagmulan ay nagpapaantig sa ating mga puso at nagpapaluha sa atin. Ang ating tahanan ay ang langit. Naawa si Ama sa mga makasalanan at pumarito sa lupa upang gawing matutuwid ang mga makasalanan at ibalik sila sa langit. Dumating siya na may pangalang Jesus. Binuhat niya ang inyong mga kasalanan na karapat-dapat sa kamatayan sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus. At ibinigay niya sa inyo ang kanyang laman bilang bunga ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Paskwa. Pagkatapos, nagpakita siya sa ikalawang pagkakataon na may pangalang Kristo Ahnsahnghong at ipinanumbalik niya ang katotohanan niyurakan ni Satanas. At sa gayon, pinahintulutan niya tayong makabalik sa ating bansang pinagmulan. Sinabi rin ni Jesus, "Ang aking kaharian ay hindi mula rito. Dito, dumaranas ako ng kalungkutan, pasakit at pagdurusa dahil hindi ito ang aking kaharian." Sa mundong ito ng mga manlalakbay, nakakaranas tayo ng labis na kalungkutan. Dumating ang Diyos sa lupang ito para iligtas ang mga makasalanan, pero nabigo siyang makilala ng mga tao at labis siyang inusig. Gayunman, pinahintulutan ng Diyos tangi ang kanyang mga anak na makaintindi sa mga lihim ng kaharian ng langit para makilala nila si Kristo.
Dapat niyong makilala kung gaano kayo kamahal ni Ama, at dapat kayong tunay na magpasalamat na tinawag niya kayo para maging mga anak ng langit. Dapat kayong kumapit ng mahigpit sa mahalagang katotohanan ito hanggang sa makapasok kayo sa walang hanggang kaharian ng langit. At maghanda ng inyong mga sarili para dito sa panahon ng inyong paglalakbay bilang mga manlalakbay. Para makapasok sa kaharian ng langit, dapat niyong ituon ang inyong mga pag-iisip sa mga bagay sa itaas at makinig sa salita ng Diyos. Kung minamahal niyo ang mga bagay ng sanlibutan, iiwan niyo ang kaharian ng langit. Pakiusap, huwag niyong tularan ang sanlibutang ito, kundi sa halip ay tularan ng Diyos. Ang mga bagay sa lupang ito ay mawawala sa huli, at kahit na mapasa inyo ito, hindi ito magiging inyo. Gayunman, sa kaharian ng langit, may walang hanggang galak, kasiyahan at kasaganaan ng pag-ibig. Panahon na para magsisi at lubusang maipanganak na muli sa larawan ng magagandang anghel. Magsabi lang ng malulumanay na salita, isaalang-alang ang inyong mga kapatid. Ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili, huwag manibugho o mainggit. Pag dinalisay kayo ng salita at muling naipanganak ng maganda, papasok kayo sa langit. Sa langit, may napakaraming galaxy na hindi nyo mabibilang ang mga iyon. Isipin ang inyong mga sarili na lumilipad sa gitna ng mga batong apoy, nakasuot ng damit ng mga anghel. Araw-araw na lumilikha si Ama ng mga bagong likha. Ngayon, bibisita kayo sa isang hardin ng liryo, bukas sa isang hardin ng rosas, at sa makalawa sa isang hardin ng hydrangea. Patuloy na nalalantad ang magagandang lugar. Si Apostol Pablo na nakakita sa langit ay labis na nagandahan doon na hindi niya ito maipahayag gamit ang mga salita. Nasusulat ang mga bagay na hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao ay ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa Kanya. Ang pagtitiis sa panahong kasalukuyan ay hindi karapat-dapat maihambing sa kaluwalhatiang mahahayag at gagantimpalaan kayo ng Diyos ayon sa inyong ginawa. Kaya dapat kayong magtiis ng mga pagdurusa para sa Ebanghelyo at mag-impok ng mga pagpapala. Huwag nating ituon ang ating mga pag-iisip sa buhay na ito bilang mga manlalakbay, kundi sumulong tungo sa ating tahanan, kung saan hinihintay tayo ni Ama, at tungo sa maluwalhating galaxy upang suotin ang mga nagniningning na korona.
Mabuhay tayo magpakailanman sa kaluwalhatian ng langit kasama ni Ama. Sinasamahan ng libo-libong anghel. Tiyak tayong pumunta sa langit, ang ating bayang pinagmulan, isang palasyong pinalalamutian ng makukulay na bulaklak. Umaasa ako na ang lahat ng mga anak ng Zion ay masipag na maghahanap sa lahat ng nawawalang kapatid na hindi pa nahahanap at sama-samang papasok sa kaharian ng langit.